Ayan mga kakibat, meron tayong binili sa doon sa may restaurant. Binukod na nila kasi hindi na nila gagamitin. 15 riyal ang bili ni Kakibat Bernie. So, tingnan natin kung ano yung binili ni Kakibat Bernie. Ayan, naghihimay na siya. Ito po yung mga nabili niya dun sa ano, 15 riyal ito pa. 15 riyal na. Dami. Ayan. Mga balat ng manok tsaka leeg. Binubukod na niya yung mga buto. Na yung buto ng hita. Ayan o. Kasi kasama sa bilihan eh. Lahatan eh. 15. 15 riyal. Oh, kaysa bibili ka sa bakala, sa tindahan, yung chicharon, ilang piraso lang ng chicharon na balat. Ang mahal na, 8 yata.
5 riyal.
Ah, 5 riyal. Oh, ito napakarami na nito. Ayan oh. Ayan pa, ang dami pa. Ayan. Ayan, nagtitipid kasi kami. Kasi para maka save-save ng konti. Kaysa naman bibili, ilang araw na rin tong kakanain. Pero wag lang ano, sa isang araw tatlong beses. Wag lagi-lagi kasi baka mamaya eh atakihin naman tayo nito sa puso, high blood. So paminsan-minsan lang. Oo, tatagal na rin to. Kung ano na to. Tamo yan, mga balat na yan. Oh.
Parang kapag na.
So, ito pa. Oh, nasa kalahati pa ng supot. Sa 15 riyal. Oh, naka ilang ano na. So, meron siguro itong mga 10 kilo. Hindi lang. Ano na to. So, ayan, oh. Malaking bagay. Pagka, ano. Pagka Friday, gawing chicharon. O, di ba? O, habang Nakikipag anuhan sa mga idol natin dyan sa YouTube. Mayroong nginangat-ngat. Ano, pagka Friday. Ilang, tsaka bilib ako rito sa Kaakibat Bernie natin kasi talagang masipag mag-ano ng mga ano. Pero mo pumunta rin kami ng Riyadh Park. Siya yung pinadala natin ng kinuha natin na isang oven doon. Naghintay ako doon sa labas kasi hindi pwedeng pumasok yung sasakyan. Doon kailangan sa parking bago pumunta ng ano ng delivery area. Eh, hindi pa ako pinapasok. Tataka ako may tulak-tulak siyang pushcart. Yung isang machine, may nakapatong na na styro. Sabi ko, bakit may dala-dala na tong isang to? Baka kung saan-saan na naman ang dampot ng dampot ng mga kung ano-ano. Yung pala, mga isda rin na ano, ulo ng isda, yung mga pinag-anuhan, balat ng tuna, ulo ng tuna. Ang dami. Binigay daw sa kanya nung ano, isang crew. So, kahit pa paano, pagka ano, nakaka-save-save ka rin ng para sa ulam. Kaya, ito si Kaakibat Bernie talagang mano eh. Masinop kumbaga. Pero mo yan. Marami pa. O, nakapuno, dalawang puno na kami nito. O, meron pa. Ang dami pa. So, makatatlong puno tayo niyan. So, ayan mga guys, yan ang sinasabi ko. Pag sa mga gantong ano, huwag na tayong mahiyang mag ano kasi malaking bagay rin yan.
Hindi tayo nagnanakaw.
Oo. Hindi naman natin nanakaw yan. Binibili natin sa kanila, 15 real. Nakailang ano na, pangatlo na. So, ibig sabihin, 5 real isang puno niyan. So, ayan. Share ko lang sa inyo guys yung
Bumili ka sa bakala, ilang piraso lang na sitsar ng balat eh.
hindi naman ka ano, hindi naman kakuriputan. Nagano lang. Siyempre, alam niyo naman na marami ring umaasa sa atin sa Pinas, mga mahal sa buhay. At least kahit papaano makapagpadala man ng maganda-ganda, hindi yung konti lang. Sapat lang din sa ano, halos kulang pa nga yung naipapadala natin madalas. Kasi nga, sa mahal din ng ano rito, ng upa ng bahay. Wala tayong sariling bahay rito.
So ayan mga kakibat, huwag po mahiya na mag ano, para kahit papaano makasave. Pero ngayon kung marami naman pondo, ay bumili na lang sa ano,
Pag maraming pera, bumili sa bakala.
sa bakala.
Ay, bali, apat na piraso na.
Kung marami naman, maraming ano, pondo. Eh, sa amin ito, malaking bagay sa amin ito. Itong gantong ano.
Kami naman maggagawa, mag-chicharon.
So, kami yung magagawa ng chicharon. Sabi ko nga, benta namin sa mga tindahan, balot-balutin namin ba para ano, para maka-save-save. Natawanan lang ako ni Kakibat Bernie. So, ayan. Ayan guys, sinare ko lang sa inyo. Kakuriputan, ay kakuriputan kung nagtitipid lang, nagtitipid di kakuriputan. Titipid lang kami. Ayan o. So, salamat guys, hanggang dito na lang. Ayan, si Kakibat Bernie, seryosong seryoso.
High blood.
Okay, bye-bye.